So what's up mga ka-idol? Uh, welcome back my YouTube channel, Cheben Vlog. Uh, ito yung pala mga idol ang ano, itong tinatawag nilang uh, sakrit mga idol, para hindi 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 mabiyak yung lupa. Ito pala idol, ito ay basement, kadugtong ng nagawa namin. Punta doon. O, kain pa ito mga idol. Lalim, ang lalim pa ito mga idol. Kaya gina, kaya ginawa ito sakrit para iwas tayo sa disgrasya kasi taas ka, taas taas eh. Baka wala na to eh. Wala na to eh. Kuha na to na malaking butas na yan kasi biak talaga ang lupa. Maraming lupa na tagas. So ganito mga idol ang ginagawa mga idol, sakrit para mapigilan yung lupa. Dati mga idol, nahukay na to mga idol, kaso hindi namin kaya kasi biak talaga ang lupa mga idol. Iwas na sa dis iwas, iwas na sa disgrasya mga idol. Oh. Ganito mga idol, paano to mga matibay na po ito mga idol, kaya, kasi may lock na siya oh. May lock na siya. Mahaba yung kabilya mga idol. Binubutasan niya no. Yung ano nila, uh, barina. Ang lalim pa to mga idol, o kain pa to. Oh, ang taas ng pader oh. Oh. Dito na, dito pa sa ano, dito po, dito na po banda. Pader to dati, kaso pag hukay namin dito, bigay. Buti walang tao. Alas dose sa gabi eh. Bumigay yung pader na mahaba. At saka walang salamat sa salamat sa Ginoo kasi walang may naga walang may nasaktan at disgrasya.
So yan lang po mga idol. Update na po sa aking YouTube channel. Sa sunod na post, papakita ko sa inyo kung paano na to nakapatayo tayo ng pilote. Gaya na yan, ha. Gaya ng malalim yan. Ng mga ligay, ng kulo. So yan na po mga idol. Maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at ipa-hit ang notification bell para updated kayo sa susunod na video. Yan po. Bye bye.